Maraming na ah, good morning po mga ka-farmers. Ah, nandito po tayo ngayon sa barangay ng Panoypoyan, Bula, Camarines Sur. Ah, binisita natin si si Ray, ah, may-ari ng Delo Verges Farm, para dito sa kanyang venture na taro. Ah, dito sa Bicol ay natong. Ah, mahingayin natin siya ng mga kaunting aral dito sa ginawa niyang farm. Ah, nakita ko maganda yung pagka-develop ng farm. Ngayon ay tatanong natin dito si si Ray tungkol sa kanyang ah, pinagkakitaan na natong o taro para yung ibang farmers naman ah, di ah, magkaroon ng ideya na pwede pala itong pagkakitaan na natong na ito. Ah, ngayon si si Ray, sir, pakilala po tayo sa
Ah, ako si Ray ano, so, ah, yun yung ano namin, yung pino-produce namin dito is yung taro.
taro.
<unintelligible>
Ah, sir, ah, bago po pig-produce nitong farm na ito, ah, ano po ang dati niyong ah, ah, trabaho? Ah,
Ano lang naman ito, napagkwentuhan lang kami nung ninong namin sa kasal na maganda yung sa ano, sa sa laing, sa taro.
ah,
Kaya sinubukan namin, pero hindi naman namin akalain na ano, dadating yun sa punto na magiging ano siya, magiging enterprise talaga.
ganito kala kalaki na. Ah, ah, gu- ibig ko pong sabihin, sir, ah, bali gumawa ka lang ng ah, demo na kaunting area ng na, ng natong o taro para kung ano ang result ng business para pag-aralan yung paano ano mo
Yun, oo. Oo, kaya lang nagkataon na kumbaga nakakuha tayo ng ano, bulk buyer hanggang sa nagpadagdag ng nagdagdag.
Ah, maganda. Ah, kumusta man lang po sir yung ano, yung ah, kita naman sa halimbawa doon sa maliit na espasyo, halimbawa ilang square meter yung tinaniman mo?
Mm. Ah, actually 'pag sa agriculture kasi 'pag nag-venture ka sa konti halos wala, talo ka sa labor.
Wala, wala.
Kaya dapat maramihan talaga.
Ah, dapat maramihan yung
Oo, at saka para makuha mo rin yung volume buyer, institutional buyer. Siyempre 'pag maliit, konti, ah, may demand si ano, may demand si buyer ng ganito kalaki, hindi mo naman maibigay. So, hindi kayo makakapag-transact.
ah, sa bagay po talaga no. Kasi mga kaparmes, makikita natin 'yan. Kasi pag ah, konti yung tiga-market mo, talagang may makikita mo, konti lang talaga yung kita. Halimbawa nagtanim ka ng kaunti, kaunti rin yung kita. Di tulad ng volume, ay isang hektarya, may malaking volume na pwede yung makita, makita.
Mm.
Kahit isang piso, pero pag volume, madami.
Oo, mm.
Ganito po sir, sa ano naman, sa Pagtatanim ng ano ng taro o natong, ilang space po ba ang ginaga ano niya ng
Ah, sa isang ektarya kayang tumanim ng ano, mga nasa eighty thousand na ano 'yan, ah, puno.
na puno na natong taro?
Oo, oo. Oo, ang palaging sinasabi ko na sa isang ektarya, bigyan lang tayo ng isang toneladang ano, harvest. Ayun, so ano na yun, ma maganda na yun kumpara sa ano, sa ibang commodity.
Ito pong ano, yung bago po magtanim, ano po ang ginagalang preparation na po ang kailangan na
Same ng preparation sa palay.
uh, ga, pag ganitong palayan, eh, traktora din.
Oo, itatraktor matapos ipa-plant din, matapos magtatanim ka na.
Uh, magtatanim.
Hmm.
Uh, simula po sa pagkatanim, ilang days po bago mag-harvest?
Mag-antay tayo ng ano, ah, forty-five days, umpisa ng pagkatanim, matapos niyan every fifteen days na yung harvest.
Ah, uh, uh, yun po mga kaparme, sa unang tanim po pala, bali magantay ka ng forty-five days, parang parang clearing mo lahat para sabay-sabay sila.
Oo.
Hindi naman sir.
Yun, yung ano, pruning, pruning yung tawag diyan.
Ay po pruning, para sunod ay magkakasabay-sabay na sila.
'Yan, sabay-sabay na sila. So, ibig sa 'yan yung fifteen days.
Tapos doon naman magsisimula yung fifteen days.
So, hanggang isang taon, may isang kalahating taon, depende sa kondisyon ng lupa.
Tuloy-tuloy na po yan.
Kung yung lupa medyo malalim, pupuwede mo namang ibaon lang, i-rehab.
Hindi na po yan sir, pagka halimbawa di butas, hindi na po yan baon lang, hindi na tatakpan.
Hindi na, dahil kung malambot naman yung lupa. Kaya depende sa ano, status ng lupa kung kung puwede bang ibaon o puwedeng i-cut mo, matapos i-replant mo ulit dun sa ano, dun sa in between.
Ah, ganun pa. Ah, ah, mga parmes, hindi na pala, pag nagtanim ka, hindi na po pala kailangan na tabunan, ay tusok mo lang pang malambot.
Mm, pero kung oo, pero kung gusto mong i-ano, i baguhin lahat, oh, putulin mo, kunin mo yung pinaka-mother plant, pati yung supling, igilid mo, i-land prep mo, yun din pa din yung pantanim mo. Kaya one time investment lang naman talaga dun sa planting materials.
Apo. Tungkol naman po sa ano sa application of uh, ano, mga abono, mataba, organic, ano ano po ang tamang pag-abono sa sa
Ah, mas maganda kung organic, pero halimbawa yung synthetic, pupuwede din naman every ano, three to four harvest, after harvest saka ka maglalagay ng konti.
konti lang na
Mataba yung ano, mataba yung lupa, hindi naman kailangan mag-fertilize.
pag mataba na yung nakita mo maganda na may flow ng uh, natong, kahit hindi na mag maggamit.
Mm. Oo. Mm.
Ah, doon lang sa mga may na, siguro doon lang pwede mag-apply.
Oo, maliban dun wala ka ng ibang input. Sa kuhol, pero
Pala doon sa pest management, uh, napaliwanag na po. Ah, halimbawa po naman tungkol doon sa halimbawa isang hektarya na umahan, ano po ang pagkakaiba ng income doon sa natong o gabi o doon sa palay?
Para halimbawa yung mga farmers na gustong mag, mag, ah, pumasok sa venture ng na, ng natong o taro, para mayroon na po siyang competition na mangyayari.
Mm. Sa palay, sa isang taon 'pag nag-ano ka, nagtanim, twice kang magla-land prep.
Uh, kukumpara natin doon sa kita ng palay doon sa natong at palay, ano po ang kaiba-kaibahan?
Ah, yung kaibahan sa palay, sabi ko na nga, sa isang taon almost dalawa't kalahati kang magla-land prep. Sa pal ah, sa taro, isang beses lang sa isang taon o kaya mahigit pa. Oo, patapos kumpara sa palay na every four months kang mag-aantay, dito sa ano, within forty-five days, pruning na, every fifteen days na yung harvest.
Ang ano niya, ang harvest.
Oo, kaya sa isang taon, more or less mga nasa twenty times kang magha-harvest.
Uh, pwede mag-harvest ng isang hektarya.
Mm, oo.
Uh, maganda po, maganda po pala ka-farmers ang kitaan sa taro. Ito di tulad ng palay. Sa palay, three three croppings ka lang. Eh, two to three croppings ang pwede mo mag, sa nag-invest ng sa palay, nagtatanim. Dito sa uh, taro, natong ay twelve beses ka mag-harvest. Maganda po pala mga kaparmers ang kitaan dito sa palay. Pagdating naman po sir sa uh, variety ng natong, ano po ang pwede mong mai-recommended doon sa mga eh, eh, willing na magtanim ng mga uh, natong sa kanilang lugar?
Ang daming ano, ang daming variety, ang daming cultivars na ano, ah, tumutubo. So, pero ina-advice namin kung ano yung nag-adapt na dun sa ano, dun sa lugar, yun na yung gamitin nila, yun na yung padamihin. Pero sa amin kasi dito sa lupa, sa area namin, tested na namin na yung Tinahig variety yung ano, yung maganda.
Dito sa bayan ng Bula.
Dito dito sa ano, dito sa lugar, oo, sa area.
Uh,
Pero kung dun sa ibang lugar, okey yung ano, okey yung variety nila, nakakapag-produce din ng makakapal at malalaking dahon, yun na yung ano, yun na yung padamihin.
uh, yun po, mga maganda yung pong sinabi ni Siri dito sa kanyang farm na kung ano lang pala yung available na tumutubo na natong doon, na kung dito sa Bicol ay tumang. Kung anong pwedeng tumutubo doon sa lugar nyo na gabi o taro, yun lang pad ang padamihin para alam na natin kung paano siya alagaan dahil doon mismo siya nabubuhay doon sa ating uh, lugar. Uh, uh, yun po mga kaparmers ang ibinahagi ni Siri uh, dito sa kanyang farm sa pagtatanim ng taro o gabi. Uh, ngayon po sir ay nagpapasalamat po ko sa, sa inyo sa binigay niyong oras para maibahagi niyo po itong pinagkikitaan niyo dito sa farm. Uh, hopefully sana ma, ma, mayroong mga farmers na ma-encourage na magtanim nito at matulungan din sila ng uh, pag-market nitong mga uh, dahon ng uh, taro o gabi na uh, pama-, pamaraan nyo po ay siguro matulungan yung mga farmers na gusto mag-invest sa ganito. Uh, yun lang po mga ka-farmers. Uh, isang magandang umaga sa lahat. Salamat. Ka-farmers, uh, ikutin natin yung lugar ng Daily Bridges Farm, TARO. Uh, ito po yung ano niya, area. Pupunta natin yung tanim nilang mga taro, natong, para makita po natin yung kanina ay pinag-usapan namin ni Siri para paliwanag yung pagtatanim ng taro. Uh, ito yung natong. Uh, makita po ninyo ay mayroon siyang mulching na balat ng nyog na giniling. Ito yung kanyang uh, pagtatanim. Ayan. Ngayon po ay ikutin natin. Ayan po yung training center niya, kung saan mayroong mga farmers na gustong matuto ay dyan nila dinadaos yung panagmimitingan. Na ito yung mga tanim nilang taro. Ngayon po ay punta na tayo doon. Uh, ito po yung kalakihan ng kanyang tanim. Ah, siguro ito po ay kanina sinabi niya na mga isang pi batang na ito ay inaabot ng ten thousand na kapuno na tanim dito. Ah, ganito karami yung tinatanim na natong o taro. Ayan. At maganda po dito ay mayroon siyang tubig. Ang kailangan po pala sa pagtatanim ng natong o taro ay piliin nyo pong yung variety na laban sa tubig. Kung magtatanim po kayo sa umahan ay kailangan yung uh, natong o taro ay pantub, pantubig din na bubuhay. Ayan po. Halimbawa, kung magtatanim po kayo sa upland, yung pong tumutubo naman sa upland na natong o gabi. Ah, ganun po mga kaparmers ang kailangan nating mapag-aralan kung tayo po ay magbiventure sa uh, taro. Ayan po yung kalawakan ng kanyang natong o taro na kanyang develop dito sa kanyang farm sa Barangay Panuypuyan. Uh, ito yung buffer zone niya, uh, lemongrass. Uh, soon to be oil ang balak ni Sir na gagawin dito sa kanyang mga uh, lemongrass. Uh, ito po yung uh, punta natin yung iba pang lugar. Ayan. Ayan po, ay naglipadan yung ibon. Uh, ayan po yung pagmamalching. Uh, mayroon siyang plastic na ikinaber doon sa pagtatanim ng natong para maiwasan yung um, pagdadamo at taniman. Uh, ito po yung buong site niya mga kaparmers. Maganda itong pwedeng pagkakitaan na sa ating palayan na kung gusto nating mapag-aralan sa kita sa palay o ibang mga crops na pwedeng itanom, ito ay magandang itanom, itanim dahil uh, sabi ni Sir, Sir Ray ay kulang sa mm, inputs na ginagamit tulad ng abono o pesticide dahil laban ito sa peste. Uh, yun lamang po mga kaparmers. Uh, isa pong magandang umaga sa inyong lahat. Uh, naibahagi ko po yung farm ng Dilo Virgis Farm dito sa Barangay Panuypuyan, Bula, Camarines Sur. Maraming salamat po sa inyong lahat.